2 minutes introduction.
Magandang hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan man sulok ng mundo. Una sa lahat, ako po si Wilfredo Buendia Revillame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalang Willie Revillame. At ako po ay 64 years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For 21 years, meron akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging parte na ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang ho. At nandito ako ngayon. In fact, meron akong live show ngayon. Eh, nagpaalam muna ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5. Naka-feed ho kami ngayon sa show. At yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna ako. Eh, sigurado nagsisigawan ngayon doon yon at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hep hep hooray muna, walang putukan, at walang Wheel of Fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at 2 minutes, siguro mas maganda mga tanong na lang para masagot ko na kagad yung mga tanong.
Okay, sige po. Unang tanong, kanino manggaling?
Tagalog na lang para mas maintindihan ng ating mga kababayan.
Rhea Fernandez from TV5. Pahiram po ng mikropono. Go, Rhea.
Hi, sir. Good afternoon. Rhea Fernandez, TV5.
Hi, Rhea.
Over here, sir.
O, Willie na lang, huwag na lang, sir.
Sir Willie, you mentioned you have a show sa amin, TV5 Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win?
Sa pagkakaalam ko, sa rules ng COMELEC, until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have 5 months na makakapag-live ng 5 to 6:30 sa TV5, sa Facebook na meron kaming followers na 17 million 300 at 8 million sa YouTube. So pwede pa ho ako magtrabaho, pero pagdating ng February 11, mag-stop na and that will start the campaign. So you know, and then pag nanalo, pagpalarin at pag pinagkaloob ng Diyos na ako ay makapaglingkod ng tapat at walang halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, eh bay ako pa'y babalik like the Senator Tito Sotto na may Eat Bulaga pa din. Yun lang.
Okay, sige, go ahead.
Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikitang tatakbo kayo o sasabak sa politika eh.
Yung mga nakikita ko, away. Awayan ng awayan.
mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Eh, kami may magagandang puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos, pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat namumuno sa anumang local government, mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi, mga kababayan mo. Marami ng batas na ginawa, marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan, pero yung buhay natin, mga kababayan mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinaka-importante. Poverty, pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral, pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Yung mga nanay at lola at lola natin na may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako'y nasa daily show, laging ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Yung bili ng gamot, Willie. Yung asawa ko may sakit. Willie, pang matrikula ng anak. Puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for 21 years sa mga ating mga kababayan. For 21 years, yung mga magbubulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho nabago ang buhay eh. Sa mga marami na nagsilbi sa ating bayan. Wala akong sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan-saan batas. Batas ng mga mahihirap ang kailangan natin. Paano mabibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahihirap? Na walang pambili ng libro, walang sapatos, walang pangmatrikula. Yan, yung mga lola at lola na nanay natin na walang pambiling gamot. Yan, lagi yan ang reklamo nating kababayan. Dapat sa Senado, may batas para sa ating mga kababayan. Saka ako, parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalong-lalo na yung mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap.
Okay, thank you po. Okay, Mr. Gerard Navar, Pamalaya.
Sir, good afternoon, sir. Sir, two questions lang, sir. Sir, you've been on top of the surveys or if not, pasok po sa winner circle. Ano po yung assessment po natin sa chances po natin? Especially you're running as an independent.
Well, hindi ako pwede magdesisyon yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Mararamdaman mo nun. Saka I also have my decision kung talagang hindi ako pumapasok sa top 12 o ano, and I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this privilege na maging senador. I can just come back in my show. Eh, pwede naman gano'n eh. Eh, ang hangaran ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan, makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating mga kababayan. Kung nadidinig nyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat mahihirap.
Dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh, pagkain eh. Wala nga, tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, puro awayan ng awayan. Yung bang nakikita ba na, akala mo, napansin ko, pumunta ka sa mga probinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip nila ay kakainin ng kanilang pamilya. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, kung paano mabubuhay yung pamilya. Hindi naman nila napapansin lahat yan. Sa aking pagkakaalam, sa research, 94.7% eh mahirap sa ating bansa.
Sir, you mentioned you want to file bills. Ano po in particular yung mga naisip po natin on top of your mind ngayon na mga bills for the poor po?
Well, unang-una, yung gustong-gusto ko yung kay Senator Angara. Every year, tumataas ang mga gastusin natin sa lahat ng bagay, lalo-lalo sa gamot. Ako, ang pwede kong kung papalarin, pagkakalooban ng Diyos na manalo ako, maupo ko sa Senado, ang una kong i-adjust ko yung 30% sa mga seniors PWDs. Mahirap, maging mahirap, napakahirap, parang kang bibili ng gamot. Paano tumatagal ang buhay ng mahirap? Walang pambiling gamot. I think yan ang parang isang bill. And then, sa mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin eh, kabataan eh. Dapat yung mga eskwela wala nang bayad. Libre-libro. Di ba? Yun ang mga sa local government, sa nakikita ko, sa batas na ginagawa nila. Kung talaga magsiservisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mamamayan eh. Hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, yung ating mga mamamayan.
Kumusta, kumusta mga pakialamero makabayan? Kumusta kayo lahat sa mga sulok ng mundo? Makisali tayo, makialam tayo sa politika dito sa ating bayan ngayon. Noong nakaraang filing of COCs, humabol si Willie Revillame para mag-apply bilang sinatong natin. Sinatong ng mga Pilipino. Maraming mga DDS ang natuwa sapagkat karamihan naman sa atin ay alam naman natin na si Willie Revillame sumuporta kay former President Rodrigo Duterte. Maraming natuwa sapagkat madadagdagan ang mga tumakbong sinatong na susuporta at magtatanggol sa ating former President. Ngayon, ngunit nabahala ako nito napanood ko. Mapanood ko itong vlog ni Badong Aratilis na nakumbinsi ako ni Badong Aratilis kanyang vlog na hindi pala dapat iboto itong si Willie Revillame.
Panoorin natin itong vlog ni Badong Aratiles. Napakaraming punto na sinasabi niya kung bakit hindi dapat iboto si Willie Revillame. Ngunit, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking channel, ano pang hinintay mo, pindutin mo na ang subscribe button. Isali mo na rin ang like, share, at pindutin mo rin yung notification bell para updated ka sa mga kwento na pakikialaman natin dito sa Pakialamerong Makabayan.
Ayan po narinig ko mismo kay Willie Revillame sa kanyang, yung after po na nag-file siya, in-interview po siya ng ABC5, mga ano bang programa yun? Yung mga babae yung naroon sila. Teka lang ha, titignan ko lang yung pamagat nung in-interview siya. Doon po, nabuksan po sa atin ang lahat, no? Naliwanagan po tayo. Ito po yung sa The Big Story, One News. Sa TV5 din to eh. Tandaan nyo, TV5 ang at sa taga TV5 po to si Willie Revillame. Oh, kasama po yung tatlong babae diyan, ini-interview siya, no? Ngayon, ang dami pong vlogger na nakita ko na pasok po sa mga Duterte line-up si Willie Revillame. Pwede po ba wag po tayo manlito, no? Katulad niya ni Badoy. <laughs> Wag po kayo manlito. Buhat na nga sa bibig ni Willie Revillame na hindi siya eh. Marunong pa kayo sa may katawan. <clears throat> <laughs> Kaya yung sa speech niya, hindi niya nabanggit si Pangulong Duterte. Di ba? Huwag po kayong manlilito kung kayo po ay fans ni Willie Revillame, huwag niyo pong gamitin yung mga Duterte. Magpakita po kayo na pinapakita ni Willie Revillame na proud siya. Mamaya po malalaman niyo yung sinabi. Okay. <clears throat> Una muna, balikan po natin noong October 7, 2021. Ito po ang sinabi ni Willie Revillame. Kung sakaling tatakbo ako sa Senado, hindi naman ako magaling mag-English. Wala akong alam sa batas. Baka lait-laitin lang ako roon. Baka wala rin naman ako maiambag na batas. O dumating yung time na sayang din yung boto nyo sa akin. Kabutihan lang ang dapat mong gawin kapag nasa Senado ka? Tinanong niya, no? Kabutihan lang ang dapat mong gawin pag nasa Senado ka? Dapat marunong kang magbasa ng batas. Dapat marunong kang gumawa ng batas. Yan yung sinabi ni Willie Revillame noong 2021, no? Noon po, yun yung gusto siyang patakbuhin ni Tatay Digong eh. Pero hindi po siya tumakbo noon. Ito po yung katwiran niya.
Ha, ulitin ko lang ha. Wala akong alam sa batas. Baka lait-laitin lang ako ron. Baka wala rin naman akong maiambag na batas o dumating yung time na sayang din yung boto nyo sa akin. Yan po. Meron na po siyang premonition, no, na pag tumakbo siya, baka masayang lang boto nyo. Siya po nagsalita nito ha, hindi tayo ha. O, tanong, eh 2021 pa yan ba dong? Ha? 2021 pa yung mga pinagsasabi mo eh. Pwede bang sabihin mo naman ngayon yung ngayon na? Yung si Willie Revillame na, ngayon na. Okay, wala po ron sa speech niya yung siya po ay Duterte o pasalamat sa Duterte o sinusuportahan. Wala rin po siya, hindi rin po siya isa sa mga senador na nakipagkita kay Pangulong Duterte at nakitaas ng kamay. Alam po ninyo, kahit po yung mga batikang senador, batikan na, katulad ni Marcoleta o mga mahuhusay na senador, talagang ano po yan, talagang sinisik po nila. No? Maski nga si Chavit nagpapasalamat sa endorsement ni Tatay Digong. No? Talaga pong sa tingin nila, yung paggalang po, hindi po yan sa bibig lang. Yung paggalang po sa way, talagang yung ginagawa mo. Ginagawa mong yung paggalang, nagpupunta ka sa Davao o kung saan, nariyan sila. <clears throat> Lumuwas po si Tatay Digong kahapon, kaya totoo po yun, hindi po fake news, na nasa Maynila po si Tatay Digong, nasa Malate. Hindi lang sa Manila Hotel, sa Malate nga lang. Okay. So nakipagpulong siya kala Marcoleta, marami siyang tinaas, si Jimmy Bondoc, no? So actually hanggang kahapon litong-lito ko kung si Willie Revillame ba. Kaya nagtatanong ako sa inyo eh. Si Willie Revillame ba ay tinaas ni Tatay Digong ng kamay? Si Willie Revillame ba ay part talaga ng PDP? Saan siya tumakbo? So nalinaw po yan. Ito po, ngayon napanood ko yung interview niya dito sa tatlong babae sa One. Hindi ko sila kilala lahat. Nalinaw na po sa atin kung ano po ang mga pananaw ni Willie Revillame. So iisa-isahin po natin yan, no? Siyempre hindi natin paparinig ni ano kasi baka makopyright tayo ng ABC5. Mahirap yung mga TV. Okay, eto po. Naalala niyo yung unang Maisug, star na star siya doon. Yun po sinisita sa kanya eh, nito ni Gretchen Malalad ba? Hindi ko <laughs> actually hindi ko kilala 'tong mga 'to. <laughs> Tinatanong po siya, "Di ba parte ka ng Maisug? 'Di ba tinaas ni Pangulong Duterte yung kamay mo at sinabi mo na handa ka na, na ano?" Kaya ang sabi niya po, eh, yung pagtaas naman sa akin ng kamay parang baka nangawit lang kami pareho kaya tinaas ang kamay. Alam niyo yung ibig ko sabihin, alam namin yun eh. Ay, tatakbo pala si Willie, medyo nalulungkot. Gretchen Ho pala to, Gretchen Ho. Medyo nalulungkot nga ako noon kasi bakit tatakbo sa atin to si Willie? Baka naman ang iniisip ko na lang noon, sa bagay popular to, di ba? Makakahatak to eh. Makakahatak. Yun na lang iniisip ko noon, okay na rin yan, makakahatak. Oh, pero yun po, pati po yun, dinideny niya. Yung pagtaas sa kanya ng kamay, eh ano lang yun eh, parang siguro nangawit lang kaming dalawa ni President Duterte. Sinasabi niya, nag-ano naman daw siya, no, bago siya tumakbo, nag-seek siya ng, nagpaalam siya kala Bong Go, lahat binanggit niya, kala Chavit, sa mga Tulfo, lahat talaga kinonsulta niya raw. At saka Malacanang, ganun siya magsalita eh. Sinasabi niya, tsaka sa Malacanang. Nagpaalam din ako sa Malacanang. Okay naman daw, tumakbo daw ako, mga tipong gano'n, no? Pinatatakbo daw siya ng mga nakausap niya. Siyempre, bakit ka naman, no? Pero sa tanong po na PDP, bakit hindi siya tumakbo sa PDP? Ito po ang sagot niya. Di naman ako inofera ng PDP. Alam nyo, <laughs> yun hindi ko makuha, no? Hindi ka inofera ng PDP kaya hindi ka nalang tumakbo. Eh, may bakante pa yung PDP, bakit hindi ka lumapit? Di ba? Bakit hindi siya nag-seek? Gusto niya yata siya pa yung lalapitan ng PDP. No? Baka gusto niya siya pa yung liligawan, nagpapaligaw pa siguro. Hindi ko makuha yung ano na yun, hindi ko makuha yung linya na yun na wala namang hindi ako inopera ng PDP. Kaya ano na lang daw siya. Okay, yun yung pangalawa. Yung una, yung ano, yung yun nga, yung hindi naman daw siya inendorso ni Tatay Digong, tinaas siya ng kamay, pero ano lang yun, parang masakit na raw ang kanilang mga kamay. <laughs> Hindi masakit na raw ang kanilang kamay. Okay, sabi ko, Hindi ka pa isip ko lang hindi ka pa nananalo, dumidistansya ka na sa mga Duterte. Kasi po yung mga nagpapa-endorse talagang bukang bibig ni Vic Rodriguez si Tatay Digong. Bukang kitang-kita natin na bukang bibig ng mga gustong ma-endorse. Marcoleta, proud sila na sila in-endorse ni Tatay Digong. Okay? <coughs> Proud sila. Tapos sinabi niya, di naman ako, bukod pa ron, meron pa siyang ano na malaki naman yung following niya sa FB, milyon-milyon, malaki sa YouTube, Facebook. Milyon-milyon, nagkwenta na milyon-milyon, sapat na raw yun. O talagang wala siyang, hindi niya sinisik. 'Di ba? Pinagmamalaki niya nga milyon-milyon yung kanyang followers eh. O kaya wala talaga siyang sa panahon ngayon, tandaan niyo yung ating panahon. Si Tatay Digong, kahit nga yung mga inendorso niya nun, si Tol Tolentino nga, nagawa pa siyang, siguro yun yung tamang term, no? Traidorin. Ito pang ayaw na ma-associate sa kanya. Na hindi niya nga binabanggit kung hindi lang siya kinwestiyon, eh, di ba? Okay, ikalawa. <clears throat> Tinanong siya kung anong mga batas. Dami na daw batas, hindi na natin kailangan yan. No? Marami na raw batas. Hindi, ang tinatanong sa kanya, anong batas yung gagawin mo? Kasi senador ka eh. Anak ko, napakarami na natin batas. Mahirap, marami pa rin mahirap. Hindi naman gantong-ganto ha, pero yung esensya ganito. Sa una, eh sabi ng mga host, eh senador kayo ng pangunahing trabaho, gumawa ng batas eh. Kaya lang marami nang batas na, oh, meaning hindi niya po alam yung kanyang trabaho. Katulad po ng mga Tulfo na ni Ben Tulfo na pinangangalandakan yung public service, nakakatulong lang, nakakatulong sa tao. No? Bakit po tumatakbo ka, ang pangunahing trabaho ng senador ay hindi po tumulong sa tao kung hindi gumawa ng batas, no? Kinakailangan malinaw po to sa inyo. Kung ngayon pa lang tumatakbo, ay daming-dami na siya sa batas. At hindi na raw kinakailangan ng batas, kinakailangan dahil hindi naman daw yumayaman yung mga mahihirap sa batas. Eh bakit pa raw? Nung pinoint out lang na ano na eh yan po trabaho niyo eh, gumawa ng batas eh. Doon lang siya nagsabi na siguro sa mga sa mga senior citizen, etc. Pero makikita niyo po yung ano eh, yung tumulong, gusto niya maging senador para makatulong.
Hindi naman po yung senador kawang gawa eh. Yung pagiging senador po, sa lahat po na nagsasabi na sila ay magsisenador o congressman para makatulong, hindi po pagtulong yan. Public service pala gusto nyo eh. Di mag-mayor kayo or mag-governor kayo kasi yun talaga yung makakatulong kayo direkta. Ito po ang pangunahing trabaho ninyo ay gumawa ng batas. No? Kaya po kung ang ikakatwiran nyo sa tao, kaya kayo tumatakbo para makatulong sa mga mahihirap, anong batas yung gagawin nyo para makatulong? Siya na rin nagsabi, ang dami na raw batas. Hindi pa rin daw umaangat sa hirap. Yung sinabi niya ng 2021 na baka sayang lang boto nyo dahil hindi naman siya maalam sa batas, pinangangatawanan niya ngayon 2024. Ngayon tumatakbo na siya. Okay, pero kapit lang kayo. Ito po yung pinakamalupit niyang mga sinabi, no? Sinabi niya, sa mga taga Malacanang, hindi po ako kalaban. Openly seeking yung help ng First Lady, no? Talagang direkta niya. First Lady, hindi niyo po ako kalaban. Sa Malacanang po, hindi niyo po ako kalaban. Ako po ay tumatakbong independent. Hindi niyo po ako kalaban. Imagine, sinasabi niya ng direkta, no? Tayo hirap na hirap tayong makilaban. Hindi tayo sikat, wala tayong katungkulan, hirap po tayong lumaban. Pero sa kanya, ino-offer niya pa yung sarili niya, hindi po ako kalaban. Madam First Lady, alam niya kung sino yung mga powers that be, no? Alam niya kung sino yung papanawagan. Hindi po si Pangulong Marcos eh. Si First Lady ang tinatawagan. Madam First Lady, pwede niyo pong gamitin yung programa ko. Programa niya raw, pwedeng gamitin. Ikot tayo sa mga OFW. So tumatakbo ka bilang senador, isinasama ka sa lineup nitong mga vlogger na Duterte daw sila. Please lang, no? Sabihan niyo po yung mga Duterte na may mga pahayag na po si Willie Revillame na hindi po siya kalaban ng Malacanang. In fact, nagpapahayag po siya na gusto niyang tumulong, no? Yung programa niya, ino-offer niya kay First Lady. Alam kung sino yung lalapitan eh. Makikipagtulungan po to sa Malacanang at kay First Lady. Tapos isasama niyo sa lineup natin, openly seeking the help ng Malacanang. Pinagmamalaki niya, ilang beses niya pong sinabi yung Malacanang, lumalapit siya sa Malacanang.
<laughs> Tapos sasabihin nyo ngayon na kayo, Duterte kayo, wala kang magagawa ba itong iboboto namin yan? Wala naman pong problema sa pagtulong. No? Wala pong problema sa pagtulong. Panoorin nyo po ito yan sa One, The Big Story. Baka sabihin nyo, hindi, The One TV5 po ito eh. Baka sabihin nyo, nag-ano lang ako. Hindi ako decided kahapon. Akala ko baka i-endorse to. Kaya sabi ko nga, para palusot eh. Di tanong nyo kay Placido kung talagang kasama yan sa Maisog. Dinideny niya na nga <laughs> yung pagsama niya sa Maisog eh. <laughs> Kaya kinakailangan po maging matalas tayo, no? Sa mga Duterte vloggers po, wag po kayong endorse ng endorse ng... Kasi akala nung mga tao, no? Yang mga ini-endorse nyo po ay mula po sa grupo ni Pangulong Duterte dahil known kayo ng mga DDS o Duterte vloggers. Ingat-ingat po tayo. <laughs> Di ba? At ay sinabi niya naman, nagpaalam siya kay MVP. Wala po siyang alam na batas na isusulong. Wala po. Tanungin niyo, anong batas? Eh, dami na natin batas. Yun yung sinabi. Oh. Imaginin po ninyo. Kaya po, hindi po tayo naninira dito. <laughs> Kung ayaw nyo sa mga Duterte, naharap po kami na tinatapon na po namin yung mga posibilidad na may mag-traidor pa. Kasi naranasan na ni Tatay Digong. Yung 12 po talaga hindi natin boboto. Hindi kasi ito kasama sa 12. <laughs> Okay? Malinaw po yan. Kaya hindi po tayo nag-ano lang, hindi po tayo rito naninira lang. Kasi yung 12 talagang iisa-isahin natin o inuunti-unti na natin eh, kung bakit hindi sila karapat-dapat. Wala nga siya ron sa mga, tsaka hindi siya proud. Parang pag tinanong siya tungkol sa mga Duterte, eh binabanggit niya na lumalapit siya sa Malacanang. Proud po siya na lumalapit sa Malacanang. Hindi ko po sinabing masama ba yun? Sa panahon natin ngayon. <laughs> Ako sa tingin ko sa panahon natin ngayon, ha, makakasama sa kanya. Siya lang siguro ang kaisa-isang sikat na personalidad Kung tutusin, mas sikat pa siya kala Tulfo sa mga ibang nanalo, kala Lito Lapid, kala Bong Revilla, pero sa tingin ko, siya ang kauna-unahang sikat. Ito na po yung simula na yung sikat ay hindi na po madadaan sa kasikatan. Kung hindi natuto na po yung mga tao na kung kayo po ay isa pa sa magiging problema namin na magdidiin sa mga Duterte, eh ngayon pa lang eh, hindi na namin kayo. Okay, iniiwas niya, di ba? Yung sarili niya. Kitang-kita po yun eh, ng mga nanood. So manood din po.